وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
May nagsabing mga babae sa lungsod, ang may bahay ng makapangyarihan ay nagtatangkang umakit sa binatang alipin niya sa sarili nito. Nagpahumaling ito sa kanya sa pag-ibig. Tunay na kami ay nagtuturing sa kanya na nasa isang pagkaligaw na malinaw.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Kaya nung nakarinig ito hinggil sa pakana nila, ay nagsugo ito sa kanila. Naglaan ito para sa kanila ng isang piging. Nagbigay ito sa bawat isa mula sa kanila ng isang kutsilyo at nagsabi ito kay Jose, "Lumabas ka sa kinaroroonan nila."
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Kaya nung nakakita sila sa kanya, dinakila nila siya. Pinaghiwa-hiwa nila ang mga kamay nila dahil sa pagkamangha at sinabi nila, "Kasakdalan ay ukol kay Allah. Ito ay hindi isang mortal. Wala iba ito kundi isang anghel na marangal."
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Nagsabi ito, "Kaya iyon ang isinisisi ninyo sa akin hinggil sa kanya. Talaga ngang nagtangka akong umakit sa kanya sa sarili niya, ngunit nagsanggalang siya. Talagang kung hindi siya gagawa ng ipinag-utos ko sa kanya, ay talagang bibilanggo nga siya at talagang siya ay magiging kabilang nga sa mga nanliliit."
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Nagsabi siya, "Panginoon ko, ang bilangguan ay higit na kaibig-ibig sa akin kaysa inaanyaya nila sa akin. Kung hindi ka maglilihis palayo sa akin ng panlalasi nila, mahahalina ako sa kanila at ako ay magiging kabilang sa mga mangmang."
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Kaya tumugon sa kanya ang Panginoon niya, saka naglihis palayo sa kanya ng panlalansi nila.
Tunay na siya ay ang madinigin, ang maalam.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Pagkatapos lumitaw sa kanila matapos na nakakita sila sa mga tanda sa kawalang sala na talagang magbibilanggo nga sila sa kanya magpahanggang sa isang panahon.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
May pumasok kasama sa kanya sa bilangguan na dalawang binata. Nagsabi ang isa sa dalawa, tunay na ako ay nananaginip na ako ay pumipiga ng alak.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Nagsabi naman ang isa pa, tunay na ako ay nananaginip na ako ay bumubuhat sa ibabaw ng ulo ko ng tinapay na kumakain ang mga ibon mula roon. Magbalita ka sa amin hinggil sa pagpapakahulugan nito. Tunay na kami ay nakakikita sa iyo na kabilang sa mga tagagawa ng maganda.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي.
Nagsabi siya, walang pumupunta sa inyo na pagkain na itinutustos sa inyong dalawa, malibang magbabalita ako sa inyong dalawa hinggil sa pagpapakahulugan nito bago pumunta ito sa inyong dalawa. Yan ay kabilang sa itinuro sa akin ng Panginoon ko.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Tunay na ako ay nag-iwan sa kapaniwalaan ng mga taong hindi sumasampalataya kay Allah habang sila sa kabilang buhay ay mga tagatangging sumampalataya.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Sumunod ako sa kapaniwalaan ng mga ninuno kong sina Abraham, Isaac at Jacob.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Hindi naging ukol sa amin na magtambal kami kay Allah ng anumang bagay. Iyon ay bahagi ng kabutihang loob ni Allah sa amin at sa mga tao. Subalit ang higit na marami sa mga tao ay hindi nagpapasalamat.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار.
O dalawang kasamahan ko sa bilangguan, Mga Panginoong magkakahiwa-hiwalay ba ay higit na mabuti o si Allah ang nag-iisa ang palulupig?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Wala kayong sinasamba bukod pa sa Kanya kundi mga pangalang ipinangalan ninyo mismo at ng mga ninuno ninyo. Hindi nagpababa si Allah sa mga ito ng anumang katunayan. Walang iba ang paghahatol kundi ukol kay Allah. Nag-utos siya na huwag kayong sumamba kundi sa Kanya.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yan ang relihiyong matuwid. Subalit ang higit na marami sa mga tao ay hindi nagkaalam.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
O dalawang kasamahan ko sa bilangguan, hinggil sa isa sa inyong dalawa, magpapainom siya sa Panginoon niya ng alak, at hinggil naman sa isa pa, bibitayin siya sa kakakain ng mga ibon mula sa ulo niya. Napagpasyahan ang usapin na hinggil dito ay nagpapahabilin kayong dalawa.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Nagsabi siya sa natiyak niya na ito ay maliligtas mula sa dalawang ito, bumanggit ka sa akin sa piling ng Panginoon mo. Ngunit nagpalimot dito ang demonyo sa pagbanggit sa Panginoon nito, kaya namalagi siya sa bilangguan ng ilang taon.
وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات.
Nagsabi ang hari, tunay na ako ay nananaginip ng 7 bakang matataba na kinakain ng 7 bakang payat at 7 buhay na luntian at ang iba pang tuyot.
يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
O konseho, maghabilin kayo hinggil sa panaginip ko kung kayo sa panaginip ay naghahayag.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Nagsabi sila, mga paglalahok na mga napapanaginipan nito.
Kami, sa pagpapakahulugan ng mga napapanaginipan ay hindi mga nakakaalam.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Nagsabi ang naligtas mula sa dalawang bilanggo sa kanila at nakapagsaalaala kay Jose. Matapos ng isang yugto, ako ay magbabalita sa inyo hinggil sa pagpapakahulugan nito, kaya magsugo kayo sa akin kay Jose.
يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف
Jose, o pagkatapat-tapat, maghabilin ka sa amin hinggil sa panaginip na 7 bakang matataba na kinain ng 7 bakang payat
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
at 7 buhay na luntian at mga iba pang tuyot. Nang sa gayon ako ay babalik tungo sa mga tao, nang sa gayon sila ay makaalam.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Nagsabi siya, magtatanim kayo ng 7 taong sunod-sunod, saka ang anumang aanihin ninyo ay hayaan ninyo ito sa uhay nito, maliban sa kaunti mula sa kakainin ninyo.
ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Pagkatapos may darating matapos na niyon ng 7 taon na matitindi na kakain sa 7 ipinauna ninyo para sa mga taon na ito, maliban sa kaunti mula sa iniimbak ninyo.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Pagkatapos may darating matapos na niyon na isang taon na doon ay uulanin ang mga tao at doon ay pipiga sila.
وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Nagsabi ang hari, dalhin ninyo siya sa akin. Ngunit nung dumating sa kanya ang sugo, ay nagsabi siya, bumalik ka tungo sa Panginoon mo at tanungin mo siya kung ano ang lagay ng mga babae na humihiwa-hiwa ng mga kamay nila. Tunay ng Panginoon ko sa panlalansi nila ay maalam.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Nagsabi ito, ano ang katayuan ninyo nang nagtangka kayong mangakit kay Jose sa sarili niya?
Nagsabi sila, kasakdalan ay ukol kay Allah, wala kaming nalaman sa kanya na isang kasagwaan.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Nagsabi ang may bahay ng makapangyarihan, ngayon nabunyag ang totoo. Ako ay nagtangkang umakit sa kanya sa sarili niya at tunay na siya ay talagang kabilang sa mga tapat.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Nagsabi ang may bahay, iyon ay upang makaalam siya na ako ay hindi nakapagtaksil sa kanya nang nakalingid at na si Allah ay hindi nagpapatnubay sa panlalansi ng mga taksil.